Hello po, welcome to my channel. Sa araw na to, nag-ihaw at nagtorta ako ng talong. Ayan. Ayan po ang ating mga ulam. Kaya ipapamahagi ko lang po sa inyo kung paano ko po ito niluto. Kaya tara, samahan niyo po ako at mag-intro muna tayo. O, marami tayong ulam ngayon, pero kukunti lang ang ating kanin. <laughs> Ayan. So, lang po, mag-intro muna tayo. Ayan, nag-iihaw na po ako ng talong. So, ayan, dito po ako nag-iihaw. Ganito po kami mag-ihaw dito. <laughs> So, ayan, maganda sana at masarap kung sa uling. Kaya lang, hindi tayo makakapag-ihaw ng gamit ay uling. So, ito, ganito, pag nag-crave ka ng kumain ng tortang talong at gusto mong ihaw, ganito na lang ang aking ginagawa. So, ayan, minsan naman po, nilaga ko lang yung talong. Pero mas iba pa kasi ang lasa. Iba ang lasa ng inihaw kaysa yung nilaga. Kaya, iniihaw ko siya ng ganito. At dito ko siya iniihaw. <laughs> So, ayan, mabilis naman po na mang-ihaw sa ganito. So, ayan, ganito lang po ako mag-ihaw. Yan, pagkatapos ihawin, syempre, balatan po natin at palalamigin ko muna. So, ayan, medyo malamig na ng konti, kaya babalatan ko na po ito. Gagamitan ko po ng tinidor, ayan. So, ganyan po ako magbalat. Yan, ganyan lang po, madali at mabilis lang po pag ganito yung aking pagbalat. So, ayan, hintay lang po natin hanggang sa matapos po ako na magbalat ng talong, inihaw na talong, ayan. So, ayan po, tinatanggalan ko po yan lahat at kailangan wala pong maiiwan para malinis po yung ating inihaw na talong.
Masarap din po itong ano, inihaw na talong. Lalagyan lang po ito ng ano, bagoong at saka lasuna, tapos kamatis. Yummy. <laughs> 'Di ba? Kaya lang ayaw nila ng ganon. So, ayan. Pag ganito ang aking pagluto, tortang talong gusto nila. Pag ganitong kwan, ano eh, one time sinubukan ko, inihaw ko lang, hindi pala, nilaga ko lang yung talong tapos nilagyan ko lang, ginisa ko pa sa <laughs> oyster sauce. So, ayan, ayaw nila. So, ayan, ganito, thanks God kasi itong tortang talong nagustuhan naman nila. So, ayan, kung naggi-crave ako, so ayun, nagluluto na ako ng tortang talong. Ayan. So, thanks God naman kasi kung ano yung niluluto ko, ano, kinakain nila, hindi naman sila mapili. Pero may ano naman, may putahe na hindi naman ayaw nila. Ang ibig kong sabihin ay yung putaheng Pinoy. So, halos ano, lahat naman ng ano, niluluto kong putaheng Pinoy gusto nila. Favorite nila yung ano, paksiw na pata. Ayan. So, ito na yung ating nabalatan. Kaya maglalagay na po tayo dito ng tatlong itlog. Babatiin po natin yung dalawang itlog. Tapos maglalagay po ako dito ng paminta, asin at konting pangpalasa. So, ayan. Ganito lang. Yung dalawang alaga ko, hindi kumakain ng ano yan eh, ng talong. Pero pag ganito ang aking ano, niluluto, pag ganito ko niluluto yung talong, gusto nila. Basta tanggalin ko yung ano, yung ulo ng talong. <laughs> So ayan, tinatanggal ko po yan. Pag isa-serve ko na po yan, tatanggalin ko na po para ano, makakain ng alaga kong dalawa kasi ayaw nila yan. Pero pag yan, hindi nila kasi alam kung ano <laughs> yan. Hindi naman na sila nagtatanong. So, ayun, ano lang, si Lola lang ang nagtatanong kung ano <laughs> yung mga niluluto ko. So, ayan, natutuwa lang kami kapag nalaman nila na talong tapos nakain na nila. So, yummy, sabi. <laughs> So, ayan, pirito na po natin yung ating talong. So, ayan na po yung ating tortang talong. Yummy, yummy. Gustong-gusto na alaga ko, lalo na si Bunso yung ano, nilalagyan ng mayonnaise at saka ketchup. Minsan naman ano lang, mayonnaise lang. 'Di ba tayo ketchup, 'di ba? Ano naman, mga alaga ko naman ano, mayonnaise naman ang kanyang nilalagay dito.
So, ayan lang po, prito ko lang po ito hanggang sa matapos po ako. At ano, kung hindi pa po kayo nagsusubscribe, so don't forget to like, share, comment, and subscribe na rin po kayo. At syempre, don't forget to click the bell, the notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Yan lang po. Salamat. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, sa walang sawang pagsuporta at sa ano po, paglaan ng oras at panonood sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, ayan po itong ano, yung susunod ko na po na ipiprito, last na po yun. Kaya nilagay ko na po lahat ng itlog. At yun naman po ang masarap, di po ba? Sa tortang talong, dapat ano, madaming itlog. <laughs> So, ayan. So, ayan po, pagkatapos ko po itong ano, lutuin, pagkatapos kong lutuin yung ating tortang talong, magpiprito po ako ng isda. So, ayan, para ano, may kasama. Tapos, ano po, prito ko lang po yung isda kasi gusto ko din na ano, ay sawsaw sa kamatis. <laughs> So, ito na po yung ating tortang talong. Ayan. Alam niyo po, ano, piniprito ko lang po ito, nangangamoy na. Kaya si Bunso ay alam na this. <laughs> So, ayan na, meron na siyang mayonnaise dyan. Ayan, aking ipiprito. Yan lang po, napakasimple lang yung ating ulam sa araw na to. At konti lang po. Konti-konti lang. Konti-konti lang pero marami. So, meron tayong tortang talong, pritong isda. Tapos, maya-maya mag-ano po ako, nag-mushroom. Mushroom with garlic. Ayan.
Sa isang linggo po, hindi mawawala yung mushroom. Meron at meron mushroom. <laughs> Prito ko lang po ito kasi sabi ko nga kanina mag-aano ako ng ano, kamatis. Kasi minsan kasi ang ginagawa ko sa pritong isda, nilalagyan ko ng bawang, sibuyas, ay, bawang, luya at ano po, soy sauce. Pero ito po, ano, plain lang na ganito yung aking pagluto. Prito lang po. Kasi masarap i-ano to sa ano, kamatis, di ba? <laughs> Tapos may bagoong sana. Yun nga, kung may bagoong lang sana yung tortang talong ko, nag-ano na ako, nagtabi na ako. <laughs> Kaya lang wala akong bagoong isda, kaya yan. Nakikita niyo po yung kabilang kalan ko, yung kabilang ano, may apoy na rin yan kasi gluto rin po ako ng ano, soup, corn soup naman yung aking niluto. Hindi ko na po yan ano, naibidyohan, pero ayan, naipakita ko po sa inyo na ayan ang ay aming ulam sa araw na to. Hindi po mawawala ang soup. Mayroon at mayroon po tayong soup sa hapagkainan. <laughs> Ayan po, prito-prito lang po tayo. Siya nga po pala, kumusta na po kayong lahat? Shoutout po sa lahat ng mga ano, viewers ko dyan at lalong-lalo na sa mga bagong subscribers. Thank you so much sa inyong patuloy na pagsuporta. Ito na po yung ating mushroom. So, ayan po, wala pa po ako inilagay dyan. Ano lang, anong tawag dito? Patutuyuin ko lang, pag ipa-brownin ko lang yung mushroom. Wala pa po ako mantika, wala pa po yan. So, ganyan lang. Para matuyo, maano yung ano niya, yung parang tubig-tubig ba niya, yung mushroom. So, ayan. Hinihintay ko lang po na mag-brown. Pag nag-brown doon po yan, tsaka ko na po binabaliktad at maglalagay po ako ng ano, mantika. So, ayan.
Binabaliktad ko po isa-isa para sigurado po na brown po yung kabila. So, ayan po, okay na. Naglagay na po ako ng konting mantika. At naglagay na rin po ako ng bawang. So, ayan, halo-haloin ko lang po ito hanggang sa mag-brown yung bawang. Tsaka na po ako maglalagay dito ng konting oyster sauce. Konti lang po ng oyster sauce. Yan, okay na yung ating mushroom. Thank you so much. God bless everyone. See you po sa sunod ko pong videos.